Alam mo bang posibleng masira kagad ng future dynasty ng O K C Thunder dahil sa pagiging M V P ni S G A? Kahit bata pa ang core nilang sina S G A, Jalen Williams at Chet Holmgren, at kahit may potential silang mag-dominate sa mga susunod na taon, may mabigat na hamon silang haharapin ngayong off-season. Ayun nga ay ang salary cap ng O K C Thunder. Eligible na si S G A para sa largest contract in N B A history, five years, three hundred eighty million dollars. Dahil nanalo siya ng M V P, pwede niyang kunin ng thirty-five percent ng salary cap ng O K C Thunder. At hindi lang yan ha, kapag napasama pa sa All N B A sina Jalen at Chet Holmgren next season, automatic silang eligible for thirty percent each ng salary cap. Ibig sabihin, ninety-five percent ng budget ng Thunder mapupunta lang sa tatlong player lang. Wala pa dyan sina Lu Dort, Alex Caruso at iba pang key players. Pero para sa'yo, sino ba ang dapat bitawan ng O K C Thunder para mabawasan ang problema nila sa salary cap sa mga susunod na taon?